Kai Sotto, best young tallest B-League player sa kasaysayan ng Japan, ang magbuboost sa value ni Kai bago ang mga N B A workouts. At N B A Phil-Am champ coach ng Miami Heat, sinabing magiging incredible life experience ang mararanasan sa Pinas sa World Cup. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Pero bago yan, sa February twenty-four, two thousand twenty-three ay magtatapat ang team ng Cleveland Cavaliers at Denver Nuggets. Porsigido ang Nuggets na makuha ang kampyonato sa taong ito, habang kailangan may patunayan ng Cleveland na kaya pa rin nila ng walang Kevin Love. At kung gusto nyong magkapera habang nanonood ng laban ay tumaya na sa one x bet. Ang one x bet ay merong highest odds. Mag-register gamit ang aking promo code na hoops twenty-three para makakuha ka ng bonus ng up to seven thousand pesos sa inyong first deposit. I-click lang ang link sa ating pinned comment. Tumaya at manalo sa one x bet. Kahapon ay nakalapag na ang ating pambato na si Kai Sotto sa Land of the Rising Sun na bansang Japan at nakasama na nga ni Kai ng aktwal ang buong Dragonfly Squad. Magiging mainam ito dahil dito na mabubuo ng team ni Kai ang kanilang chemistry bago ang kanilang laro kontra Golden Kings with Kai sa unang pagkakataon. Medyo mahaba ang magiging panahon ni Kai upang matutunan ang sistema ng Dragonflies. Ito dapat ang panahong may gugugol nito sa Gilas, ngunit dahil nga hindi muna ito maglalaro ay hindi ito magigipit sa oras sa pag-aaral ng mga plays ng team niya ngayon sa Japan. Tulad nga ng nasabi natin sa ating mga previous videos ay nasa magandang reputasyon ngayon ng Hiroshima, good record and standing sa B-League, at kinuha nila si Kai upang mas mapalakas pa ang kanilang kupunan. At sa two-man stint ni Kai base sa mga reports ay talagang susulitin ito bawat game. Basically, hindi mangyayari ang nangyari sa N B L sa team ni Kai na Adelaide dito sa kanya. Sa ngayon ay hindi lang ang mga Pinoy fans ang nag-aabang kay Kai sa B-League, kundi pati na rin ang mga libong fans sa Japan. Inaasahan kasi na si Kai ang magiging best young tallest B-League player sa Japan, na siya nung magdudomina sa mga international imports sa liga. Try to imagine na kung anong resume ang nasa mga imports ng Dragonflies ay same halos kay Kai. Syempre maliban na lang sa mga ibang imports na talagang legit N B A players dati. Gamit ang kanyang height na seven foot three, magiging advantage ito ni Kai upang masagupa ang mga Japanese at foreign centers sa B-League. Maliban doon ay magagamit din ni Kai ang kakayahan ng mga napatalim niya sa N B L ng Australia. Magiging dominante sa ilalim sa mga alley-oop pass dahil alam naman natin na ang assist ay ang isa sa mga mabisang kakayahan ng mga Hapon pagdating sa laro. At since European style ang gamit ng head coach ng Hiroshima ay posibleng masubukan din dito ang mga tira ni Kai sa labas, especially sa three-point line. Kung sa N B L ay gumawa ng history si Kai ay tiyak na mag-iiwan din ito ng marka sa B-League. Magiging boost para sa value ni Kai as a young player ang paglalaro niya sa Japan kung magagamit lahat ng kanyang skills sa kanilang bawat laro. At mas dadami ang mga N B A team interest invites para sa mga private workouts ngayong taon. Kaya't good luck kay Kai at paghusayan sa Japan. Samantala, ilang buwan na lang ay sasapit na ang one of the biggest events sa Philippine basketball. Ito nga yung two thousand twenty-three FIBA World Cup kung saan ay dadayo sa Pinas ang mga malalakas na mga kupunan at mga manlalaro sa buong mundo. At isa na nga ang national team ng U S A sa mga teams na inaabangan ng mga Pinoy na mayroong full roster ng mga N N B A players. Kadalasan kundi N B A All-Star ay semi-All-Star ang lineup ng U S A bawat World Cup. At dahil medyo hindi nagiging maganda ang record ng U S A sa mga nakaraang World Cup ay tiyak na lahat malakas na mga players ang ipapadala at alam nyo na kung sino-sino ang ibig ko sabihin doon. Anyway, ang posibleng maging head coach ng U S A ay ang Filipino-American coach ng N B A sa team ng Miami Heat na si Coach Erik Spoelstra. At dahil may dugong Pinoy ito ay nagagalak si Coach Erik na maglaro sa harapan ng kanyang mga kababayan. Ayon dito ay naiiba ang meaning ang magiging stint niya dito sa Pinas at magiging incredible life experience ang paglalaro niya sa Maynila. Inaasahan na makakatulong sa Philippine basketball system si Coach Erik sa hinaharap.